Yan, dumating na yung ano, yung Shopee. Ayan. Dumating na yung Shopee, Shopee. Ayan. Siguro yung ano, yung bumbilyang in-order ko. Kasi 50 dyan eh. 50.
Giant.
Ay, 108 laman eh. Eh, kanya 50 isa. O, binakasta kanya laman eh. O, yan. Okay.
Ilang piraso yan?
Pat. Oh. Eh, 108 laman. O, di, apat.
Apat.
Eh, kanya okay, 50 eh.
Bonus.
Binakasta kanya laman online. Bumbilya. Kasi dito sa amin, ano, 50 isang piraso nito. Oh, 25 watts. Ayan oh, 25 watts. Pang ano, pang incubator. Ngayon, copy pindot, copy pindot. Nano ko yung ano, yung kwan sa ano, sa ano ba yan? Sa online. Oh, di nakakamura ako. 108. Eh, dito, 200 na ito. Kung dito ko bibilhin. Kaya minsan mas maganda yung ano eh. Yung online sa ano.
Ay, sige, bisa mo sa pipino. Baka magbagbag.
Yo.
Sa pipino, ginatang mo eh.
Kaya mo.
Oo, oh, slice mo, kaya mo pang betos nga pa. Timpang mo. Kaya mo pang betos nga pa, tapos pamiyanta.
Oo.
Bang, pamiyanta.
Para sa ano, para sa incubator. Ano pa niya? Sa Shopee, Shopee pala, Shopee. Yung pinagkitaan ko nito. Minsan kasi sa Shopee, medyo nakakamura ka. Sa hardware, 50 isa, 25 watts. Yung 40 watts, 75 pesos. Meron pa akong isang darating, yung ano man, yung tawag dito, ceramic. May darating pa isa ceramic.
Hapon dumating yung apat na bulb. Ngayon naman, December 10, itong ano, ceramic heater. Ito siya, oh. Ceramic heater. Ganito lang pala ito. Ayan, ceramic heater ito, hindi ito napupundi. Pero ito ay 25 watts. Nagtanong ako rito sa Tuguegarao, 155. 155 yung ano, yung itong ganito ceramic bulb. Para din ito sa ano, sa incubator. Ngayon dito sa ano, sa Shopee online, 147 lang. Di naka-discount. 155 dito eh. Ceramic. You know, ceramic heater. Para sa ano, para sa incubator. Ito, hindi ito ano, hindi ito gaya ng bumbilya na pag umabot na dun sa takdang init niya, namamatay yung ilaw. Ito naman, namamatay din, pero wala siyang ilaw. Hindi siya nag-iilaw. Kasi nga, ceramic yan. Ceramic heater. Subukan ko nga ito mamaya. Kasi hindi siya ano eh. Malaki siya, hindi siya nag-ano, hindi siya nailaw eh. Pero ang heater yan, ang kakwando sa heater. Pag umabot nito sa kanyang init, kusa siyang namamatay. Walang liwanag. 147, 25 watts. Malapit na kasi pumisa yung itlog, ano, pumisa. Malapit nang magpisa yung ano, yung aking ini-incubate. Buhat nung nilagyan ko ng itlog yung incubator, nakanapundi na apat na.
Apat na eh. Ah, tatlo pala, tatlo. Hindi ko alam kung bakit. Baka yung mga ano, kasi yung ibabaw ng heater. Minsan nakakapasok yung manok. Ano siya doon, naglalaro siya ron sa ano, sa ibabaw ng box ng incubator. Kaya siguro napundi. Ceramic heater 25 watts, 173 pesos.